One, two, three, come on!
Come on, come on.
So, ayan po ang ating ingredients. Meron tayong siling haba, bawang, sibuyas, at mayonnaise. Kasama na rin po dyan ang ating napritong baboy. Ayan. Ayan, ipiprito na po natin ang ating baboy. Ating baboy. Ayan. Tatalsikan ng mantika. May nanunundot pa ng puwet. Pangalan niya ay Michael. Ayan. Ayan na ang mantika. Layo-layo. Ayan. So, bibilisan ko na lang po ng kaunti para mabilis tayo matapos at hindi kayo mainip. So, ayan. So, ayan guys, hintayin lang natin uminit ng kaunti ang ating kawali at mantika. Tapos, tsaka natin ilalagay ang ating bawang at sibuyas. Maglalagay na tayo ng bawang. Bawang muna, bawang. Tapos, kaunting sibuyas. Mamaya natin ilalagay yung tira.
Tapos, isusunod na natin ang ating baboy. Baboy, ayan na, nilagay na natin ang ating baboy. Halo-halo lang. Ayan, magic sarap. Lalagay po tayo ng magic sarap. Ayan, maglalagay na po tayo ng kalamansi. Ayan, hindi ko alam kung paano alisin yung buto ng kalamansi. Kaya kukuha tayo ng strainer na malaki. Ayan. Tapos, maglalagay po tayo ng kaunting asin. Ayan. Kaunti pa. Ayan. Okay na. At ilalagay na po natin ang ating natirang sibuyas at sili. Magkasabay na po yan. Halo-halo na lang. Halo-halo, halo-halo.
Maglalagay na rin po tayo ng mayonnaise. Ayan. Ayan po ang pampasarap lalo sa ating sisig. Mayonnaise. Diyan, tararan, taran. Magdadagdag pa tayo ng kaunti pang mayonnaise. Ayan. Okay na yan. Ayan, luto na ang ating sisig. Papatayin ko na ang apoy. Ayan. At ayan na ang ating resulta.
Ating sisig ala Mikee Gel. Yan, nagustuhan daw ng aking asawa at masarap daw. Ewan ko kung tunay o binobola lang ako o binibiro-biro lang.